Latest at trending na mga balita sa D Z R H Showbiz Spotted.
Mariel Rodriguez, inulan ng batikos matapos ibida ang kanyang gluta drip session habang nasa Senate office ng mister na si Senator Robin Padilla. Aktor na si Paulo Avelino nanawagan sa publiko na huwag gawing normal ang pamimirata ng mga palabas at Filipino fashion designer Michael Cinco naglabas ng hinaing tungkol sa mga artista, influencers na nagpapagawa ng damit for free. Inulan ng batikos ang T V host na si Mariel Rodriguez Padilla matapos ibida sa social media ang kanyang gluta drip session habang nasa Senate office ng mister na si Senator Robin Padilla.
So I'm here in the Senate now. Pero dahil iba tayo, ibahin. Look at what I'm doing. Drip and Lock sa Senado.
Agad namang nagtaasan ang kilay ng mga netizen nang makita ito. Anila, bakit daw hanggang sa Senado ay dinala ng T V host ang kaartehan sa buhay? Paalala pa nito, Senado po yan para sa batas at hindi beauty salon o derma. Respeto naman daw. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Mariel ukol dito. Burado na rin ang mga naturang post sa Instagram. Noong araw na iyon, sumama sa Senado ang T V host bilang suporta sa Eddie Garcia Bill na nakalusot na sa third at final reading na may layong magbigay proteksyon sa karapatan at kapakanan ng mga manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon. Speaking of film and T V industry, may panawagan ang aktor na si Paulo Avelino tungkol sa talamak na pamimirata ng mga palabas. Sa kanyang social media account ni Resbaka ng aktor ang isang netizen na nagsabing imposible raw na walang lumabas na pirated version ng kanilang upcoming Pinoy adaptation ng South Korean drama na What's Wrong with Secretary Kim kasama ang aktres na si Kim Chiu. Diretsa ang sagot ni Paulo, bakit naman daw imposible? Paliwanag niya, industriya niya ng pelikula at telebisyon ang nalulugi sa laganap na pamimirata. Hindi lang daw siyang aktor ang apektado ang kabuhayan, kundi maging ang kanilang mga kasamahan sa likod ng kamera. Sa huli, mensahe ni Paulo, huwag niyo pong gawing normal ang pamimirata ng mga palabas. At sa iba pang balita, naglabas ng hinaing sa social media ang renowned Filipino fashion designer na si Michael Cinco tungkol sa mga sikat na gustong makalibre ng damit. Hirit ito sa pamamagitan ng Instagram story, uminom daw muna ng kape para kabahan at makaramdam ng hiya ang mga celebrity influencers, gayon din ang mga stylist at managers na lumalapit sa mga tulad niyang designer para magpagawa ng damit for free.
Revelation pa nito, may stylist ng isang sikat na Filipino celeb ang lumapit sa kanya para makalibre ng isang custom-made gown na gagamitin sa isang ball. Pero tumigil na raw ito sa pagpapadala ng mensahe ng kanyang barahin at sabihing handa siyang gawin ang request na gown basta ba't bayaran lang daw nito ang kanyang medical bills at insurance. Dahil anya, hindi biro ang oras na inilalaan nila sa paggawa ng isang kasuotan, kasama pang nararanasang anxiety at panic attacks sa pag-iisip kung magugustuhan ba ng tao ang kanyang disenyo. Pinuna rin nito ang Pinoy celebs at influencers na tila mas masaya pa umano tuwing ibinibida ang mga gawa ng international brands kumpara sa ika nga nila'y sariling atin na gawa ng Filipino designers. Sa loob ng dalawang dekadang pamamayagpag sa fashion industry, maliban sa local celebs, ilang bigating personalidad na rin abroad ang naging kliyente ni Michael Cinco gaya nina Beyonce, J-Lo, Mariah Carey, Rihanna at Lady Gaga. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.